Kilo yan. Mabigat.
Unang harvest ni Iking sa kanyang pipino.
Sobra isang kilo yan.
Sobrang isang kilo pa lang.
Mga one hundred lang, pwede na yan siguro kasi sobra isang kilo yan.
Hindi kasi sabay-sabay ang laki ng bunga, pero maraming bunga yung kanyang pipino.
Yan, magsasabay-sabay na sila.
Yan. Dahil dyan ay titikim kami ng isa mamaya para malaman din namin kung ano ang lasa ng aming pananim. Ito sana malaki. Hindi kasi pare-pareho ang size niya dahil hindi sabay-sabay yung pag ano niya, pagbubunga. Nakakatuwa. Meron kaming pambenta.
Wala, bang okra.
Siyempre, ang iba nito ay pangkakain namin.
Ang okra, why? May mga bunga niya na ganyan kalalaki, oh.
Yun.
Ayan.
Happy farming! Thank you for viewing sa ating mga viewers dyan.
Ah, tingnan mo ang okra, halika, mga bunga.